Hello mga mommy, sa video ito ay nais kong ibahagi sa inyo kung paano imamassage ang breast na nasa ilalim ang bara or clogged ducts. Kadalasan sa mga breastfeeding moms ay nakakaranas sila ng pagbabara o pagkakaroon ng bukol sa ilalim ng breast. Sinasabi nga na napakahirap alisin ito at tunay nga po na mas mahirap alisin ang bukol sa ilalim ng breast kumpara sa taas. Okay, so ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano imamassage ang breast na merong clog sa ilalim. Siyempre, bago mag-massage sa breast ay napaka-importante ang malinis na kamay. Kaya kinakailangan maghuhugas muna tayo ng kamay bago tayo mag-start ng massage. At mainam din kung gagamit tayo ng virgin coconut oil. So, hindi naman ibig sabihin na ito talaga, <laughs> ito talaga yung brand mo. Meron din kasing ibang brand. Ito, nagkataon lang talaga na ito yung madalas kong gamitin. At uh, nabibili ko ito sa, sa Mercury Drug Store. Okay, so pag may mga naghahanap ng V C O, marami po sa Mercury Drug Store. Okay, so ngayon, mag-i-start na po tayo ng massage. Ipagpalagay na po natin na nakapaglagay na ako ng oil sa aking palad. At syempre, ira-rub natin para mas mainit. Mas mainit-init, mas maganda pang massage sa breast. Okay, so pwede rin naman bago mag-start yung massage ay maglagay muna tayo ng warm compress para mas mabilis na mas mailabas natin yung milk. Kadalasan, ang ina-advise namin sa mga mommy pag maglalagay ng warm compress ay yung wet warm compress. So, paano ba yon? Pwede tayong magbasa ng bimpo sa mainit na tubig na kaya natin at syempre pipigaan, at pagka napigaan na ay pwede nang ilagay paikot sa buong breast. Ganyan. Okay lang kahit um, nakalab-, hindi lahat nakalabas yung nipple, it, it's okay. Basta napaka-importante ay yung body of the breast. Pwede nga rin para dun sa mga mommy na ang kanilang clogged ducts ay nasa ilalim lang ng breast, pwedeng doon i-concentrate, i-focus yung paglagay ng warm compress. Bakit ko ina-advise ang damp or wet warm compress? Mas nakakatulong ito para mas more, mas mag-soften yung tissues ng breast. Kasi pagka dry, ma- ang nai-experience ng mga mommy, mas nag-worsen, mas tumitigas yung breast. Ito kasi napapalambot niya yung tissues ng breast. And Pagka nailagay mo na ito ng mga five minutes or more than, like ten minutes, saka na natin lalagyan ng oil and i-rub muna natin sa ating palad at saka i-spread. Ayan. Nakakonsentrate tayo ngayon dito sa ilalim kasi ang ating concern, paano masahiin yung breast na may clog dito sa ilalim. Circular motion. At syempre, yung tip ng mga fingers natin ay merong pressure. Pero ang pressure na to ay katamtaman, yung hindi siya soft lang at hindi rin siya madiin. Yung makakapagbigay ng, ng tamang pressure na hindi mabubugbog si breast. Okay, so ikot and spread in opposite direction, spread. Kaya natin ginagawa ang ganitong massage para yung namumuo na bara dito sa ilalim ng breast ay mas malusaw, mas numipis. Kaya massage again, circular, and spread. Spread. Kadalasan itong pagbabara, sanhi ito ng paglalagay o pagsusuot ng bra, o kaya natatamaan ng baby, o ikaw mismo natatamaan mo, o kaya pag ikaw ay nagpa-pump na naiipit yung ducts sa ilalim, dito sa taas mas namamassage mo, pero dito sa ilalim mas hindi siya namamassage, kaya naiipunan ng milk. Okay? So balik tayo doon sa pagmamassage, ikot, ikot again, paulit-ulit lang. Kailangan natin maging patient, hindi kasi basta lang natatanggal agad, lalo na pagka uh, mahirap nang alisin yung clog or talagang malapot na yung milk. And pag nagawa na natin ang opposite direction na pagmamassage at paikot, yung circular motion, ngayon ay ready na ito dalhin pataas. And ulit-ulitin lang ulit, magbibigay ng pressure para durug-durugin, para kang nagdudurog ng lamig. Ayan. Para ka ring nagdudurog ng jelly ace sa loob. Okay. So sa ngayon na na-massage na natin ito, pwede na po natin gawin ang hand express. Ito si breast. Maliit lang yung nipple at areola. Ipagpalagay na natin medyo mas malaki. Okay naman, kahit ano namang size. Same pa rin yan kung paano i-hand express. Yung index finger at saka yung thumb, ito yung nakapwesto sa labas ng areola. And then, okay, ang tatlong fingers ay nakasupport dito sa ilalim. Okay, so, C hold. Hindi yung kung ano-anong itsura ng ating mga kamay. C hold position.
C hold position. Okay, and then push down, push down, and squeeze sa center. Steady lang, and then release, squeeze, release, squeeze, release. Okay? Squeeze, release, squeeze, release. Okay? And pwede tayong mag-U position. Ito naman. So, letter U. U position. Nasa labas ng areola at nakalinya sa may nipple. Hindi pataas. Kung hindi, nakalinya. Okay? And again, push back, push down, no? Push down and squeeze, release sa center, squeeze, release. Ulit-ulitin lang. Squeeze, release. Pwedeng bumalik sa C-hold position, lalo na at ang bara ay nasa may ilalim ng breast. So, dinadala natin pataas, palabas, papunta sa may areola para makalabas sa may nipple. Okay? So, pwedeng i-massage-massage again and then hand express. If mas mahirap makalabas kasi ang clog ay nandito mismo. Ayan, mis-, sa may areola nakapatong, hindi sa ilalim lang. Sa may areola. Mas mahirap mailabas yun eh, pagka mas nasa areola talaga. Kaya pwede mong i-massage dito kung nasaan yung may clog. So sa gilid, ayan, sa may gilid ng clog. At wag mo, wag mismong pipindutin ng pipindutin, pipindutin yung bara, ha? Yung bukol, wag pipindutin diretso. Kasi pwede kasing matraumati-, matraumatize yung tissues ng breast or pwedeng mas lalong lumala. Ngayon, ang gagawin muna natin ay spread, spread, at ikot-ikot. Okay lang na kahit nandoon na mismo sa may bukol, pero ang paikot ay gradual yung pressure. Hindi agad-agad magbibigay ng pressure na mabigat. Okay? Ayan. And then, spread din. Spread o kaya press, press. Para tayong nagdudurog ulit ng Jelly Ace. And then, dadalhin papunta doon sa may malapit sa nipple. Okay, and massage. Spread, opposite direction. At gagawin na ngayon yung hand express. Ganun pa rin. Push down and press, release, press, release. Okay?
Push down, press release, press release. Yan, paulit-ulit. Okay, so pag mas mahirap pa rin alisin, kailangan lang ulit i-massage-massage ng paulit-ulit. And if ever na natapos na yung, yung unang session mo sa pagmamassage sa breast mo, mainam din na lapatan ng cold compress yung breast para mas ma-relax yung tissues ng breast. So, yung kanina na ginamit na pang warm compress, pwede namang basain sa malamig na tubig. Or kahit nga sa gripo lang eh, pwedeng basain at pigaan, okay, pinigaan, and again, pwedeng ilagay. Ayan, ilagay natin dito. Tulong na
Mabawasan yung pamamaga. Ngunit ating tandaan na ang pagpapasuso sa sanggol ay higit na mabisa upang malunasan ang baradong daluyan ng gatas. Thanks for watching!